Ito yung matagal nang sinasabi na itong si Maharlika na pasabog nga nila na itong attorney na ito na dating taga-suporta rin, siyempre, ni Marcos Jr. Kasabay sana ng kanilang pag-amin at pagbisto nga itong pasabog nila na ito na kuno ay hindi si Marcos ang legitimate na elected president. Sana kasabay niyan ay ipaalam nyo rin, ipaglaban nyo rin kung sino yung totoong nanalo. Dahil naniniwala tayo, solid na solid pa rin yung mga Kakampink, mga grupo natin dyan sa Pasay City, kahit dito sa aming maliit na probinsya ng Banton Romblon. Solid na solid pa rin po ang mga Kakampink. At lamang na lamang syempre, pag titignan mo talaga sa numero, lamang. So talagang nakakapagtaka. Marami na rin po ang mga dating sumuporta kay Marcos Jr. na umamin na sila rin ay nabudol. Naandyan si Harry Roque. Anyway, katulad ng sinabi ko, sana ay ipaalam din nila kung totoo yung kanilang sinasabi. Okay? Kasi itong mga katulad na ito po, the likes of Maharlika, ito nga si Glenn Chong na ito, mukhang may personal interest din sa kanilang mga pasabog. Meron silang hindi nakuha sa kanilang pagsuporta nga kay Marcos Jr. Kaya ito po ang kinasadlakan. Pero yun nga, kung totoong tapang ang pag-uusapan at nasa tama kayo at meron kayong mga ebidensya, ipaglaban nyo rin kung sino yung totoong nanalo. Hindi lang na sasabihin nyo na hindi elected or legitimately elected ng taong bayan itong nakaupo ngayon. Sabi dito, former Biliran Congressman Attorney Glenn Chong says President Ferdinand Marcos Jr. was not legitimately elected, alleging an improper and illegal meeting between First Lady Liza Marcos and the owner of Smartmatic. Ito po yung matagal nang usapin, ha. Matagal na itong gustong pasabugin. Pero mukhang ang nangyari, unti-unti siyang sumabog, hindi talaga nakabulaga sa marami nating kababayan. Hindi daw legitimate nga ang pagiging presidente na si Marcos Jr. dahil nga sa illegal meeting na yon. Sabi dito, ang tinuod na leader, pinakamataas na leader na tinuod ka gipili properly, anyway, kung anumang lingwahe yan, legitimately, correctly, si Sara Duterte, dili si Marcos Jr. So yun, you see? Etong mga katulad nila talaga, dahil walang nahita kay Marcos Jr., Ngayon naman po ay nagbabaka sakali dahil iniisip siguro nila na ang susunod nga ay itong si Sara Duterte. Na kung titignan natin, kung babalikan natin kung paano nasadlak sa kahihiyan at napakaraming krisis at problema ang ating bansa dahil sa kanyang ama. Ngayon naman, confident pa rin ang mga supporters na itong si Sara Duterte na may kakayahan nga itong kasalukuyang Vice President para maging presidente ng ating bansa. Kasalanan nyo yan na kasi kayo ang yung tipong binibilog nyo ang ulo ng isang Sara Duterte. Yun naman eh. Ito yung pinakadahilan. Okay? Ito yung pinakarason nitong mga ito. Kaya bumaliktad siguro nga kay Marcos Jr. Ulitin ko, walang nahita. Nagbabaka sakali ngayon na baka sakaling si Sara Duterte nga ang susunod na presidente. Yan po ang sistema ng mga katulad na si Glenn Chong, sina Maharlika at marami pang vlogger na bumaliktad na nga at naging anti-BBM. So sana all, sana all naging anti-BBM. <laughs> Okay, dahil kung titignan po natin, yung mga vlogger na kahit papaano ay may nahita sa kanilang mga sakripisyo sa pag-suporta kay Marcos Jr. na andyan pa rin dahil nakikinabang pa rin. So ang mga katulad siguro nito, sina Maharlika at yung iba pang naging anti-BBM, wala nang silang nakukuhang pakinabang. Pero matapang ha, matapang itong pahayag na ito, na itong attorney na ito nga, na kuno ay hindi nga legitimate elected or legitimately elected atong si Marcos Jr. dahil nga sa negosasyon at pakikipag-meeting na matatawag talagang illegal, pakikipag-meeting na itong si First Lady ngayon sa Smartmatic, sa may-ari ng Smartmatic. Dahil kung wala ka talagang intensyon na positibo para sa inyo, wala kayong intensyon na may mandaya. Talaga, of all people, na kakausapin niyo during election, yun talagang owner pa ng Smartmatic. Di ba talagang suspicious yan? Talagang nakakapagtaka yan. At kahit sinong matinong kababayan natin at nag-iisip ng tama, iisipin na merong something, merong negosasyon na kayo lang ang nakakaalam at kayo lang ang makikinabang. Ganon ang problema. Anyway, si Attorney Leni Robredo ang legitimately elected, okay, na presidente. Yan po ang totoo. At yung mga naniniwala na buo or talagang may 31 million na nag-exist during the election time, kayo po ang may pinakamalaking problema at pinakakawawa dahil hanggang ngayon, nagmamaang-maangan pa rin kayo at naniniwala na ang nasa Malacanang ang totoong elected ng taong bayan. Kayo po ang kawawa. Good luck.